Yan, good, uh, good afternoon po. Tayo po ay manghuhuli ng queen ng Apis cerana. Yan. Titingnan po natin kung ating ma mga trap. So, ang problema, maano, kuha tayo ng bangko. Kuha tayo ng bangko. Yan, atin pong huhulihin ang ating Apis cerana. Hmm. Nakita ko na kanina eh. <clears throat> Sana pumunta dito. Ang lupit naman. Malupit. Malupit. Dami kong sting. Dapat pala ako'y naka ano, matalangan labas. Hindi po pwede kasi maglibol pagka ganito. Mahirap din matigil.
Alam mo yung aking bangko. Masyadong masyadong nakapos sa bis. Na, kabit ko. Kabit. Mas maganda po talaga ihuli yung queen niya kaysa basta ninyo ibabox. Sa bagay, kita ko na queen ito. Kaso iba pa rin po yung ang queen ay trap natin. Nakita ko na po kanina. Madali siyang makita pag bagong dapo. Yun. Oh. Yan. Lipat ko na po ito. Oh. Matrap ko na. Taas. Taas. Huli ko na po yung queen niya. Oh. Kaso, hindi ako po ipakita sa camera. Trap ko na po, hindi ko palang masaraduhan at naka ano. Yan. Yan na po, oh. Yung queen. Ay, wala pa pala sa baba. Ah, sa baba. Taas. Yan. Oh, hindi makaahon. Yun. Yan. Ang gagawin natin ngayon, ating lalagay sa bunot. Dami kong kagat sa mukha.
Napakadami ng ating kagat sa mukha. Tapang kasi niya eh. Tapang. Hindi po naman po pwede po tayo magbibil pagka ganito kasi tayo po ay ma, hindi makakakita ng queen. Kaya talaga ay punta po tayo sa sting. Kahit po yan, huli na naman po natin ang ating queen. Baba natin ang ating camera. Ayan. Abangan po ninyo doon sa ano na yon, sa bulot na yon. Yan po ay pupunta dyan. Guguluhin ko lamang po. Dami po natin ano. Yan ang akin pong ulo ay yan. Batbat po ng ano, oh. Batbat ng kagat. Sting pala, tusok. Hindi mo nangangagat at wala naman yung ngipin. Guguluhin na natin. Guguluhin na natin siya para siya ay aray ko, dami na naman. Ang dami ng batbat ang loo. Yung galit. Pagka ganito po, pwede na tayo magbibil. Kaya lang, ay na natin. Yan naman kaunting ano na lang.
Dami ko pong sting. Grabe. Grabe ang aking sting. Dami. Tapos natin ang ating camera. Konti. Ibig yung ano. Ibig po yung ating lupa. Hmm. Ibig ah. Yan. Pag yan po ay nagbalik dun sa kanyang ano, sa kanyang hive, pero hindi po babalik yan. Minsan po nabalik yung mga workers kung saan siya galing. Pero malamang po sa hindi are kasi ang queen niya ay parang yung kanyang mother queen. Hindi yung nauubos. Ah. Pag yan po ay iniwan, pag yan po ay iniwanan, ang gagawin po natin dyan, kukuha po tayo ng workers doon sa ano, sa inalsa niya. Pero hindi po yan iiwanan.
Babalik at babalik po yan dyan. Kasi nandiyan ang queen niya. Liban na lang sa bumalik siya sa dating ano, dating pinagkunan. So pag gayon naman ang nangyari, kukuha tayo ng workers doon. Ano, natin yun naubos. At tabayan natin kung ano yung mangyayari. Yan. So ang ano po nun, ah, nag-iba yung nagpunta doon sa dati niyang hive. You know, kung ang queen po ay hindi natin trap, wala na po yan, lalayo na yan. Pero palibasa ang queen ay nandyan, ah, sila ay bumalik man sa kanilang pinanggalingan, alam ko naman kung saan galing, makukuha pa rin natin. Pero babalik po yan dyan. Babalik at babalik yan dyan. Yan, nandyan na po. Nabalik na. Yan. Ganyan lamang po yan. Yan. Yan ay maaaring dumapo sa ibang ano, yayakagin yung queen. Wala naman silang, hindi naman mayayakag at nandun at nakakulong.
Sabi, oh, andito, oh, nakakulong. Tsak ng iba niyan, nandun lang sa ano, pumunta doon sa pinag-alisan. Check na. Kasi nandyan lang yan. Babalik lang po yan dyan. Ako'y napag-sting sa muka. Ito, para makita sa camera. Alis ay yan, ah, nagbabalikan na po. Yan. Hmm. Hindi mo ba kayo makakaalis at ang queen ninyo nandyan. Oh, yan po ang advantage pag ang queen ay trap. No choice sila. Hindi sila pwede silang umalis at wala ang leader nila. Oh. Ganyan lang po yan. Tapos ang gagawin po natin dyan, ano, tayo po ay kukuha ng brood sa isa sa ating mga colony. No? Mas maganda rin po doon sa inalsan, kaya lang nanghihinayang ako kasi mapulot na po siya. Ay ngayon po ay panahon ng tagpulot, kaya sayang naman. Kaya doon na lang po tayo kukuha ng brood sa ibang colony. May mga brood po tayong habili na pwede natin siyang gamitin.
Sakit, dami ko pong sting sa ano, sa ulo, sa mukha. Baka bi ano, sampu sa mukha, sa noo. Yan, nag-aano na po sila. Ta umuugong na po sila o tumutunog na po sila ng ng ano, ng tunog na pa, pa palapit sa kanilang queen. Yan. Yan po naman ay sure kung iisa ang queen kasi ay divide yan. Kung yan po ay uh, galing sa ano, sa hive, yung sa mga wild, sa forest, karaniwan po doon ay nagkakailan ng queen, eh, katulad po niyan. Siyempre, pag alis po niyan doon sa kanyang inalisan, may iwan pa po doon. Yan o, pa ano na sila, padami na sila. Hmm. Yan, ganyan lang po yan, oh. So, kaunting tiyaga lang para makapagpadami tayo ng ating alaga. Ano po? Yan. Uh, yun pong nais mag-alaga ng ganito, pwede po ninyo akong personal na puntahan sa aking location. Ay, sorry, sorry. Upang uh, atin pong mapag-usapan kung paano ba yung mga dapat gawain, no? Kasi talaga pong maraming sumusuko sa Apis cerana sapagkat yan po ay uh, palaya, layas daw po kahit walang pamasahe, ano? Pero sa biyaya po ng Diyos ay uh, sa loob po ng five years na full time ko sa pag-aalaga ng Apis cerana ay hindi naman po nababa sa thirty colony yung alaga ko, no? Yan po ay nakakapagbenta pa po niyan ako. Ang akin pong ano ay hanggang fifty colonies din sa area ko. At ngayon po ay bali ito ay pa thirty-five na ulit. Yan. Kaya Malapit na uli po tayong ano, maka fifty colony, colonies. Yan. Doon po sa mga bumibili ng Apis cerana tapos lumalayas, ay iyan naman po dyan din lang sa inyong area. No, ang ano po noon, di sa lugar ninyo ay dadami. Kung kayo po yung may hilig, ay pwede nyong ituloy ulit, no? Problema kasi sa ano, yung mag-i-start sa dalawang colony, isang colony, talagang mahihirapan niya po bago mapagpadami. Hindi katulad ng mag-start ka sa mga sampu, yan, yan ay uh, mapapadami mo kung full-time ka. Yun nga po ang laging suggest ko sa mga nag-aalaga ng Apis cerana na ano, na kinakailangan yan ay alagaan. Kinakailangan yan ay bantayan. Kaya nga po tayo ay beekeeper, ay atin po yung bantayan. Katulad po niya kung yan ay ako'y wala. Yan po ay dumapo sa mataas na kahoy. Ngayon, ilang beses ko pong tinry na hulihin yung queen, hindi ko po mahuli sa pamamagitan ng pag, uh, pagsungkit kasi nasa pagitan po siya ng kawayan at sanga ng kape. Ngayon, ginawa ko po, pinausukan ko, nilagyan ko ng pausok sa taas, nilagay ko dun sa aking kawayan, at uh, para po lumipat ng ano, ng ng hapunan. Tapos dagdalawang bunton po sila, isa sa medyo mataas-taas at saka isa sa mababa. So ang ginawa ko po ay pinausukan ko din yung mataas-taas, kaya dito lang sa mababa siya dumapo at yun nga po, na-trap natin yung queen. Yan. Yan po, yan po ay mamaya po ay ang gagawin natin dyan. Tayo po ay kukuha ng brood sa ating colony. Ako po yung nanghihinayang dun sa inalsa niya kung dun ako kukuha dahil yun po ay may honey na, no? At sayang naman po kung ating babawasan. Kaya tayo po kukuha sa ibang colony ng brood. Yan. Okay, God bless po mga kabis. At patuloy po tayong ano, uh, mag-alaga ng Apis cerana.